Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
So kung, Chairman, opo.
So yan po yung pwedeng natin gawin. Yes.
So kung may nakikinig po yan, halimbawa senior citizen, o kaya naman ay kamag-anak, may mga mahal sa buhay na senior citizen, ano po ang bentaha? Ano po ang advantage? Ano ang pakinabang na pwedeng masasabi natin na kailangan na sila ay nakarehistro po dito sa National Commission of Senior Citizen, Chairman?
Well, Nelson and Jim, ano? Kung alam natin ang health profile ng senior, siyempre isulong natin ito, ipatid natin ito sa hindi lang PhilHealth, DOH, hindi lang DOH, pati sa local municipal health officers, sa barangay health, sa municipal health, sa city health.
Opo.
Pag nagawa natin ito, hindi na po nasasayang yung mga medisinang nalalaman natin sa media na tatapon na lang dahil hindi nagagamit. Marami pong nasasayang resources dahil hindi po natin tinutulungan ang ating pamahalaan na malaman ng pamahalaan na may mga pangangailangan na dapat pumunta sa mga taong bayan na talaga on
Aha. Baka ho, siguro yung mga kamag-anak, kung yung senior citizen ay hindi marunong at hindi po maalam sa computer, ano po mga dapat gawin ng mga mahal nila sa buhay para ang kanilang kamag-anak na senior citizen ay may register na, Chairman?
Actually, hindi ako nahihirapan dyan dahil kagagaling ko lang sa Laguna kahapon.
Opo.
Ang mga anak at mga apo at mga kapitbahay tumutulong sa senior citizen. So, kaya malaki ang numero natin dahil nagtutulungan.
Ayun, opo. Opo.
Oo.
Opo.
So yan po, I think dapat pang gawin natin yung integration ng data, integration ng mga opportunities para lalong magbe-benefit senior citizen. Siyempre, andyan yung mga standard na namimigay ang pamahalaan sa nangangailangan na senior, yung tinatawag na social pension, yung walang-wala. Siyempre, given na po yan. In fact, ang batas ay nagsabing dapat ibibigay na yan ni DSWD sa NCSC para ang NCSC na mamamahagi.
Opo. Tama.
So, siyempre, sa ngayon, ang namamahagi pa sa ngayon, ang DSWD, of course, ano, darating pa rin ang panahon, sasabihin ni DSWD na ready na siya at itatransfer na niya kay
Yeah.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!